And it's laba time! Buti na lang magandang panahon at siguradong matutuyo ang ating sinampay. And yes, napadaan nga ako doon sa Pagani. Ang sosyal ng ating hanger, Pagani. Nakita ko, namimigay sila ng hanger, may box doon. Eh, pero nagpaalam din ako kasi nakakahiya naman, baka naman hindi open sa lahat. Eh sabi nila, get as much as you want. O so, kumuha ako tatlo agad kasi magkakaibang size siya. Dito malalaki, tapos may maliliit. At ang pinakang gusto ko talaga, ari, maipitan ng pantalon at kailangan, kailangan namin yan. O, bongga, Pagani ang ating hanger. Sosyal. And unat-unat muna ng binti. Grabe, ang sakit na ng binti ko. Daming kong office. Ayan. Eh, late ang iba dyan para sa choir natin. Para maging maayos ang ating mga gagamitin. Oh my gulay. Pero okay lang. Happy! Gusto ko yung mga kutkuting mga ganyan. Tapos sabay edit. At lahat-lahat na. <laughs> Ang sakit ng binti ko. Let's go! Umaambon, daddy. Good morning! Wala pala akong lipstick. And, anong masasabi mo naambon? <laughs> Naambon eh. Magwa-walking daw sana kami kaso mamaya ako napapaliwanag. O, porma muna. <laughs> Ulan, ayan, oh, ang ulap. May hamog-hamog nga ang sasakyan. Hintayin natin yung ano, yung isang maglalaro. Tan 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 tan. Ano ba yung lagi nagkakamot? Let's go. Go, go na. Oh, ba't lampas ka? Nakaupo.
Pati nga sapatos. Woo! <laughs> Let's go! Dapat sana maglalakad kami kasi malapit naman yung ring. Kaso si Rafa, dala mo ang iyong card. Magpapagupit. Ay ayaw daw niya maglakad sa street ng bagong gupit.
Bakit?
Bakit? Anong dahilan?
Kaya nga. Pag na, ngayon
Ay.
Nakakahiya doon.
mapangit tayo ng aking gupit. Hindi na kaya.
Oh. <laughs> Hindi gugupitan ng mapogi. Yun, ay sayang. Maglalakad. Ayun, di pala napatay ang ilaw. Maglalakad sana kami. Ayan, oh, dyan tayo maglalaro.
Baka kanila yan.
Nakabukas naman.
Baka kanila yan.
Malambot.
And let's go! Naging PA tuloy ako. Hindi, sir. <laughs> Oh, okay naman siya, oh. Solo namin. Bukas siya. Eh, ibig sabihin, pwede. Let's go na. Mag-walking-walking tayo. Magsumba!
And, di ba ako pinagpapawisan? Grabe. Ito nga pala ay nasa likod lang ng school ni Rapa Boy. Oh. Tandaan niyo yung field. Ayan yung field nila sa school. Tapos ito lang. May daan doon. May daan din dito. Tapos yun yung kalsada natin. Main road. Ayan, medyo makulimlim lang ano. Pero okay lang, at least hindi naman naulan. Ayan, dala ko ang aking tripod para sa mas magandang video. At para kasali din ako. Huwag lang masyadong hahangin para hindi bumagsak. At pag bumagsak, patay! Basag ang cellphone. Pero pag bumagsak naman to, kaya ko nilagay ang aking tripod, hindi masyadong tatama sa pagbagsak ang aking cellphone kasi wala na tayong pabili. Nakakalimang ikot na ako from there to there. At yung panlima ko ay jinaging ko na, hiningal ako, ay papahinga muna ako. <laughs> And kung naalala niyo nung nabagsakan si Lolo sa paa, ito yung bumagsak sa kanya. Dati hindi ko siya nakaka face to face. Ngayon, makaka face to face ko na. Pakikita ko sa inyo ano itsura. At nagkakagulo na yung mag-ama doon sa likod. <laughs> Ano, oh. Tingnan niyo naman kung gaano ka-solid. Oh, may semento. Ang bigat niyan. Grabe. Bagsakan ka niyan sa paa. Naka-safety shoes pa yun ha. Pero sabi nga ni Lolo, yung hinliliit daw hindi hagip ng safety shoes. Kaya yun, nadamage ang kanyang hinliliit. And bukas nga pala ay nag-ready si Rapa para bukas. Kasi meron daw silang game, mga youth. <laughs> Maglalaro daw sila ng basketball doon sa Walter Nash. So pinayagan na naman ni Lolo si Rapa Boy kasi magbabasketball. And covered naman yung court na yun, kaya okay lang. Kaya nagpa-practice yung dalawa. Pero matagal na din balak ni Lolo na pag yayain pagbabasketball. Kaso nga lang, dahil yun nga, nagkabakasyon si Lolo. Bakasyon si Rapa hanggang January 31 yata ang first day nila ng pasukan.
Eh kaso, si Rapa Boy, mahilig magpuyat. Ang gising ay mga alas 11. Eh magdo-DoorDash pa ang inyong lolo. So, hindi nagawa yung pag-basketball. Nang lumabas na ang araw. Ayan, uminit na talaga. Nagpa-practice pa yung dalawa. Hintayin natin mag-open yung barbershop. Mga 9 o'clock pa daw, mga 10 minutes pa. And mamaya ay magpapahinga na tayo. Tapos may pagsamba mamaya doon ulit tayo sa Kandala. Ayan, ang sarap ng init. Masarap pa yan. Maya-maya hindi na masarap. Kasi medyo feel the summer na nga talaga. Kahit sa loob ng bahay, nag-electric fan na kami. Lalo na pagtutulog. O, di ba? Last 2 minutes. Ano, shot? Pati nga na pawis mo. Sana all pinawisan, ako hindi. Sumakit ang aking binti. <laughs> Kasama na ang balakang. Ano, kailan ulit?
Bukas.
Kailan ulit? Bukas ulit? Ikaw lang. Ah, linggo. Oo nga pala, ano. Bukas ulit. Nabinyagan na.
Ay, mabinyagan na.
<laughs>
Pangit naman ang iyong term.
Binyag lang yun. Basta alam niya na, alam na nila yun. Oh, ayan na. Ha. Punas, punas. Ay, naku, namin nakalimutan pala ako.
Fish rock, $7.
Saka na ako bibili niyan pag mayroon akong sariling kitchen. And today is Saturday. Samba ulit. Dito tayo sa Kandala, sa taas ng bundok. Ang lakas ng hangin. Tingnan nyo naman ang hangin.
Yan, tahimik ang hangin.
Maganda rin, mama, oh.
Ano yan?
Fish wrap.
Yan, may Salaan.
May salaan. Hindi naman ano ang baso, ano.
Ang lakas ng hangin dito.
Kaso, ang
Oh, naririnig niyo ba ang lakas ng hangin? At may magandang flowers dun, oh.
Can I pick up now? Where's your address?
Oh, shopping. <laughs> Shopping sa, ano nga yan? Saan nga yan? Ano nga yan pinagsashoppingan mo?
Pwede na rin $10 eh.
<laughs> And habang nag-iintay, shopping si Lolo sa marketplace. Ano?
Hindi pa na
Taga rito daw. Dahil mag-iintay pa kami ng mga 30 minutes.
Tinubuan na yan. Niluto.
And, haru, haru, haru! Ang blurred ng aking salamin. And, chef fresh ng lola niya. Anong oras na? And today is January 15. And, bukas, 1 year na tayo dito sa New Zealand! And kung ating babalikan ang mga nangyari ng isang taon, na January 15 tayo umalis ng Pilipinas ng 7 p.m. So, ano bang mga nangyari noon? <laughs> Biruin nyo, hindi ko talaga na-expect mga pangyayaring itech. Yung feeling na sasakay tayo sa eroplano, yung basta, talagang napaka-achieving talaga ang pakiramdam na yun. And mag-lipstick tayo para maganda tayo sa for today's video. And yun nga, gugunitain lang natin yung mga nangyari noong isang taon. January 15 and January 16. And so, ayun na nga, ano, yaang umalis kami sa Pilipinas ng talagang flight namin ay January 15, 7 p.m. So, kung babalikan natin yung, anong oras na ba? Para magsi-6 pa lang. So, advance tayo dito ng 5 hours. Siguro nagpe-prepare pa lang kami papunta sa NAIA. NAIA 3 yata kami nun. So, kasama nga natin nung nagbiyahe nun si Grandma, si Grandpa, ang inay, ang biyanan yon. Tapos si Kuya Erwin, na ngayon ay naandito na rin sa atin. Si yung tumulong sa atin at yung driver, syempre. <laughs> Driver na kinuha nating ano, service kasi nga hindi natin alam yung mga pasikot-sikot kaya humingi tayo din ng tulong sa driver na bihasa sa paghahatid sa NAIA kasama yung anak niya kasi hindi natin alam ang pasikot-sikot pag nakapunta na tayo ng NAIA, and first time ko makapasok sa airport talaga. Kasi pag naghahatid kami kay Lolo, sa labas lang kami naman Pinapapunta. Pero pwede naman palang maghatid sa loob. And yun nga, mula nung 7 p.m., nakarating kami dito sa New Zealand. Bali, dalawang airplane yung ating sinakyan. Una ay Philippines to Sydney, Australia. Tapos sa Sydney, papunta dito sa Wellington Airport na. Tapos sinunod na lang tayo ni Lolo ng 4 p.m. na noon ng January 16. And makikita nyo po, mapapanood nyo po yung mga video nyo yun sa mga pangyayaring yun dito sa ating YouTube channel. Tingnan nyo na lang. Pero medyo sinipagan ng lola nyo sa pag-e-edit. Kaya medyo naiilaliman na po yon. <laughs> And kung gusto nyo pa mapanood ay pwede nyo naman pong panoorin dito sa ating YouTube channel. So ano nangyari na ngayon sa isang taon? So nagkaroon tayo ng chance makapamasyal. Nag-leave nun si Lolo ng isang linggo para maipasyal kami. Unang week pa lang ay talagang pasyal-pasyal na. At yun naman talaga gusto ni Lolo na makatira kami dito, na makapasyal, kung ano yung mga napasyal na, yun pinakita niya sa amin. And I'm so happy. Ang ganda ng mga places dito at saka hindi rin talaga masyadong polluted. <laughs> Sa bagay, sa Batangas din naman, okay din naman, lalo na sa Mindoro. Pero syempre, maganda din dito kasi na mas nakakapamasyal kasi kami dito sa Philippines kami, walang sasakyan. Dito meron. Kasi kailangan talaga magkaroon ng sasakyan pag nakatira ka dito sa New Zealand. So, yun nga, nakapasok na si Rapa Boy. Okay naman siya. Pero nung una, ayaw niya. Nung umalis sa Pilipinas, syempre, gano'n naman talaga pag mga bago. Tapos, yun, okay naman siya. Merong na-achieve siya ngayon. At mapapanood nyo rin yun sa ating mga video dito sa ating YouTube channel kung ano yung mga na-achieve niya sa school. And I'm so happy na na-achieve niya yun. At saka talagang na-adapt na niya yung living dito sa New Zealand. Papasok na ulit si Rapa Boy. Sabi niya na Rapa Boy ay next time, kasi ang nakuha niyang achievement ay 5. 3 excellent at saka 2 merit. Siguro, yung merit, yung medyo, kung irarank natin ay siguro yung 3 ay with honors, yung isa naman ay, yung dalawa naman ay achievement o achiever. Kung ano natin dyan sa grading system dyan sa pag-award sa Pilipinas. Tapos, by subject kasi dito ang pag-award. Sabi ni Rapa Boy, sa susunod na recognition, mas dadamihan pa daw niya ang kanyang award. Siyempre, as a mommy, go, go, go! <laughs> Pero sabi na namin, huwag siyang ma-pressure, enjoyin lang niya ang kanyang pag-aaral. Huwag siyang ma-pressure and enjoy, enjoy life lang. Siyempre, with limitation. Alam niyo na, lagi nakakabit doon yung with limitations.
At saka, alam nyo ba na sabi niya, okay siya dito tumira. Gusto na niya tumira dito actually. <laughs> Kaya lang, hindi ko lang alam kung kakayanin namin kasi mahal ang standard of living dito. Kaya kung gusto mo talaga tumira dito, magtatrabaho ka talaga. And yun nga ang nangyari. Usapan naman talaga namin ni Lolo na pagkarating dito, magtatrabaho ko. And gusto ko din naman. Kasi nga, malaki na naman si Rafa. Kaya lang naman ako na-stop sa pagtatrabaho kasi nga nagka-family, tapos nagka-baby. So, ngayon, malaki na yung baby. Kaya na niyang alagaan ang sarili niya. Kaya yun, nakapag-work naman ako. And I'm so grateful din. Kasi nga, nagkaroon akong trabaho mga by April. So, okay naman. Okay naman. <laughs> And alam nyo ba na ilang days na akong hindi nakakapag-vlog. Parang ngayon na lang ulit. Parang more than a week na akong hindi nakakapag-vlog kasi madami nga tayong video. Eh, yun lang ine-edit ko. Tapos, marami tayong pinasyal nung nakaraang New Year. Kaya, yun, nakatipid-tipid ako ng pagbablog. In-enjoy ko talaga ang sarili ko sa panonood ng movies. Ang dami talaga. Tapos, bale, tinatamad pa nga ako kaninang mag-video pero sabi ko, kailangan ko talagang may content aring ating 1 year sa New Zealand. And, ano ba mga balak natin sa 2024? And syempre lahat dapat pagpaplanuhan. So, napagplanuhan namin ni Lolo na ang 2024 ay araw, di pala araw, taon ng pagtitipid. <laughs> Wala naman masyadong magiging event ngayon 2024. Siguro sa mga last last, di ba? Sa atin naman sa Pilipinas, ang mga pa-project ay sa mga padulo ng mga taon. So yun, magbabalak kaming papintahan yung aming bahay. At sana ma-achieve namin to ngayon 2024. Ano? And dahil ang tagal na nung nakaprenda, <laughs> hindi natin mabigyan ng lakas ng loob. And explore muna natin ang stay natin sa New Zealand. At 2024 ay stuck na sa bahay. Work, work, work. Hindi na ma-joke-joke. Siyempre, may mga pasyal-pasyal din pero hindi na masyadong malayo dito. Dito na lang sa tabi-tabi. And meron din tayong pinaghahandaan na sana nga ay makauwi tayo ng Pilipinas. Siguro mga 2025 o kaya ay 2026. Basta bahala na si Lord. And syempre, yun nga, dito nga hindi natin inaakala mapapunta tayo sa New Zealand. Kaya basta magpakabait lang tayo at piliin natin kung yung tama sa puso, sa isip at sa gawa at sa pananalita. <laughs> Basta yung tama, doon ka lang sa tama. And sana ma-achieve natin lahat-lahat yan sa 2024. And good health sa ating mga family, lalo na dyan sa Pilipinas kasi medyo malayo-layo ang lola nyo. Hindi ko kayo makakamusta agad-agad minsan. Yun nga, through call na lang. Sana ay healthy lahat. And ingatan natin ang ating mga katawan at saka yung ating mga tungkulin. Siyempre, alam na, guess nyo na yon. And sana ay maging okay. Hindi naman okay. Hindi, wala naman perfect. Pero sana eh, basta, gets nyo na yun. <laughs> Mahirap. Mahirap magdrama. <laughs> And dahil tama na ang drama, ay papatas ko na yung ating tinupi mga damit. And see you na lang sa mga susunod nating mga video. And yun nga pala, nitong taon ding ito, siguro mga halos April ko siya ini-apply yung monetization ng ating YouTube channel. Yes, monetize na po ang inyong lola. And pag-uusapan natin sa susunod na vlog kung magkano na yung naiipon ko. Dahil nga, nagkaka-earnings na tayo dito sa YouTube channel at kung paano, i-refresh ko ulit kung paano ko na monetize. So, kailan tayo na-approve? Siguro, in-apply ko siya ng April kasi birthday ni Mami noon. April, June, mga 2 linggo on process. Mga June ay na-monetize na po ang inyong lola. And kung napapansin niyo po, may ads na po ang ating YouTube channel. Eh medyo slowly lang ang flow, pero okay lang. At least na may napupuntahan yung ating effort kahit pa paano. And pag-usapan natin sa susunod nating vlog. And ipapatas ko na ang tinupi. Pansin niyo ba ang ating panibagong intro? Yes, pinaghanda ko talaga yun bago itong video to. So, mag-i-end na po ang ating vlog for today's video. And ito ang ating, anong tawag dun sa intro? Intro? Outro. <laughs> Nag-ship. <laughs> Ito ang ating outro. Watch this! Bye! Thanks for watching!